Hi guys, it's very hot. Hot, hot, hot. Punta tayo ng grocery. Grocery dito guys. Ito yung grocery dito, Spar. Meron din doon. Lakad lang tayo kasi ang init. Hindi alam ng amo ko na pupunta ko grocery. Bili tayo. Lipat tayo sa kabila. Lipat tayo sa kabila guys. Kasi wala doon. Hinahanap ko. Ito lang binili natin doon. Pansit Canton. Lipat tayo dito sa supermarket. Ito yung medyo malaki pero wala silang molokhia doon. Kaya lipat tayo dito. Tingnan natin kung meron. Sana meron. Ang init pa naman.